Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po kayo sa channel ko. Sa video natin ngayon, pag- pag-usapan po natin sino ba si alias Totoy, ang naging whistleblower sa mga missing sabongero. Kilalanin natin siya, sino ba ang kanyang tunay na pangalan, ano ba ang kanyang kaugnayan kay Mister Charlie Atong Ang at Gretchen Barretto. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Last week guys, napakainit po ng mga balita dito sa Pilipinas tungkol po dito sa development na may lumutang na whistleblower na ang kanyang alias ay Totoy. Sa totoo pala, ang kanyang tunay na pangalan ay si Julie Dondon Patidongan. Isa po siyang dating head ng security sa farm ni businessman at gambling tycoon Mister Charlie Atong Ang at Gretchen Barretto. So, idinawit niya ang pangalan ng dalawa sa mga mastermind daw at namuno sa pagpatay, no, sa nawawalang sabongero way back twenty twenty-one hanggang ngayon wala pang kahit isang bangkay or uh, buto na na-recover. So, kilalanin natin siya, sino ba siya? Totoo bang sinasabi niya or ano ba ang kanyang maitulong sa, sa, sa missing sabongero na kaso? Ang pagpakilala niya sa media kay Ramil Sumangi sa G M A ay alias Totoy. Pero sa, tan, pero sa kanyang pagpakilala, ang tunay niya palang pangalan ay si Julie Dondon Patigon, Patidongan. Pero ang kanyang alias ay Totoy. Sino ba si Totoy? Ay isang dating security guard at farm manager na conserve, konserba ng gambling lord, gambling tycoon na si Charlie Atong Ang. Lumitaw siya sa media noong Hunyo, Hulyo twenty twenty-five bilang pangunahing testigo at whistleblower. Inakusahan ni niya si Atong ang, ang bilang isa sa mga mastermind sa pagkawala ng pagpatay sa mga sabongero noong twenty twenty-one at twenty twenty-two at sinabi niyang libo-libo sila. Mga thirty-four ang kilalang nawawala, posibleng umabot pa ito ng one hundred na pinatay at tinapon sa Taal Lake. Hanggang ngayon wala din na-recover sa Taal Lake. Iniulat ng Department of Justice at National Police Commission or NAPOLCOM na nais nilang formal na isumite si Totoy ang kanyang affidavit at isama sa Witness Protection Program dahil sa peligro sa kanyang buhay. Sa madaling salita, si Julie Dondon Patidongan alias Totoy ang whistleblower nagpapat-, nagpatuloy nag, na nagbibigay ng dahilan para imbestigaran, imbestigahan ng mas malalim ang pagkawala ng mga sabongero.
At tinuturing ng gobyerno na pagpapalakas ng kanyang kredibilidad at seguridad. Actually guys, no, um, may mga ebidensya daw siya, mga voucher, video, isang video. Pero ang nakakalungkot dito kay alias Totoy or kay, Alia, uh, kay Julie Dondon Patidongan ay wala siyang, uh, hindi siya nakawitness sa pagpatay sa mga sabongero. So tignan natin kung hanggang ano ba ang kanyang kredibilidad sa pag uh, star witness, no, sa mga missing sabongero na hanggang ngayon ay nawawala pa rin. Sa tagal ng panahon, more than four years, most likely patay na silang lahat, wala na makasurvive. Pero ang punto lang dito ay makuha ng mga kamag-anak, asawa, nanay, kapatid, cousins, ang hustisya sa kanilang mga uh, kapamilya na namatay, no, o nawala. Yun lang po guys, pakilagay lang po sa comment section ng ating video kung ano masasabi nyo sa ating whistleblower na si alias Totoy or Mister Julie Dondon Patidongan, no? Thank you guys sa panonood. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Paalam.